Hello guys, welcome back to my YouTube my channel. Yan. Uh, bago ako magpatuloy na ng pag ng aking video guys, please subscribe and click the notification bell um, para updated kayo sa aking mga videos. Ngayon summer dito guys, kaya wala pa kayo makikitang snow. Yan. Kaya ngayon guys, pupunta tayo ngayon sa nandito tayo ngayon sa Crystal Lake. Pupunta natin yung lake kasi tubig pa siya, hindi pa siya actually uh, is ano, ano, yung yellow ice siya. Kaya abang summer, inano ko yung mga bata muna guys. Let's go. Ayan. Let's go. Ayan.
I'm lying it.
Ito na kami naglalakad.
Hi.
Say hi! Hi Lance!
Hello.
Ba't dala mo yan? Ah, yung kanina yan. Okay.
Wait, what's
Eh, nagdala ka na ng water? Okay. Ayan guys.
ah?
Ginala ko muna sila guys kasi Saturday ngayon dito guys.
Papa McDonald's.
Saturday.
Huh.
Bali wala silang pasok.
That McDonald's.
Ha?
Where's the?
Mamaya doon tayo kakain pagtapos natin pag gutom na ulit kaya. Yan. Moscow City Park, ano, Crystal Lake yan. Babasahin natin guys yung mga hindi pwedeng mag gagawin. Ayan. Ayan.
Is that swan?
Bawal mag
I think that's a swan.
boat at saka magpakain ng swan. Dati guys nagpapakain kami ng swan dito. Eh hindi na namin makita yung swan. Hindi na namin alam kung nasa na yon. Ah, medyo ano siya guys ngayon.
Hmm? Probably um they got sick of
Hindi ganong mataas yung tubig. Oh. Hey guys, papakita ko sa inyo guys. Wait. Ang itsura ng Crystal Lake dito guys. Ito, pag nag-winter na guys, lahat na yung kulay green na dahon na yan ay magiging tuyo na yan, ganyan. Yung mga tuyo na dahon. Ganyan mangyayari dyan. Napakaraming ibon dyan guys. Baka dyan na rin nag, nangingitlog yung mga wild duck. Ah, tatanungin natin si Lance guys. Lance?
What?
Ah, uh, what name yung bird na yan? Anong pangalan ng bird na yan?
What?
What name? Yan, yung mga bird doon nandyan.
Goose. Goose.
No, it's not goose.
Yeah, it is.
Yan.
No, it's a duck. Oh, it's a duck.
Yan. Ah, hindi duck. Ano yan? Ano yan? Ayan kasi guys, ang daming ano, ang daming ibon na ano. Ayan na.
Watch out for ducks.
Ah. Yan. Kaya ah. Ayan. Ayan guys, oh.
Oh, kita niyo yan. Ay, yung mga kinakain ng mga wild duck dito pag nandito sila. Okay. Be careful. Bawal magpakain ng ano ha.
Ten.
Yan, nakalagay doon. Yan. Kaya ako pinasyal sila dito guys para makaligtas naman sila sa tablet. Yan, para hindi masira naman yung mata nila. Ayan. Ayan sila guys oh. Ah.
One.
Hindi siya guys wild duck ha. Hindi sila, hindi siya wild duck. Ayan oh. Oh, ayan oh. Sumisisid yan guys. Sa ilalim, ayan. Tingnan mo, ang tagal niya. Ayan, lumitaw na oh.
Where's the swan? Can we see any?
Ah. Hindi ko alam kung anong ibon yan.
Can we see any swan?
Ah. Pero minsan nandito naman dumadapo yung mga ano guys, yung mga
Yeah, we saw. Remember we saw swans there?
goose. Yan, maraming goose din dito.
Where's the goose?
Ayan. Ayan. Hindi ko alam guys kung may isda dito. Wala naman sigurong isda dito.
Corn.
Ayan oh.
Come here. Mm. So there's a Canadian goose.
Ayan. Walang isda dito guys.
Him.
Hindi ko lang alam ah.
First it's a golden goose and just one.
Ayan.
The um, this one.
Susunod ano na yan guys, yung pag naging nag-winter na, magiging ice na lahat na yan, lake na yan, tubig na yan.
You know why?
Makikita mo marami nag-aano rito yung uh, ano tawag yung pang snow na ano, motorcycle snow, yung ganun. Ayan. Dumami na siya guys. So dati ang unti lang yan, no. Sobrang dami ngayon.
This one's
Siguro nangitlog na nangitlog yan. Ayan oh.
yeah, there's no talk about it.
Hindi siya guys ano eh. Hindi siya da, wild duck. <coughs> Hindi siya wild duck guys. Oh, hindi. Iba kasi yung wild duck. Yung wild duck guys, lumalapit dito. Ayun oh, meron ding wild duck na ano. Huh? Nagda-dive talaga. Ang kinakain talaga nila guys yung ayan, ayan yung mga damo-damo na yan sa ano. Kumbaga lumot. Ayan. Wala ngayon guys guys kasi mainit na. Pag sa umaga, sobrang daming ibon dito guys. Ayan.
There. There.
Ayan guys. Dito lang kayo, Ryan. Come here. Mamaya na, ah, sige, tapon mo muna. Ayun guys. Yan. Video kami rito. Hmm. Kami-kami lang guys, yung tatlo, kasi yung nanay nila is natutulog, pagod. Kasi ga, ano, ngayon lang yung day off niya, tsaka tomorrow. Tapos pagdating ng gabi, papasok na naman sa trabaho. Kaya ngayon, uh, dito lang muna kami. Pinasyal ko lang yung dalawang bata. Yan.
<clears throat>
Where's the goose?
May, may, maya pupunta kami doon guys sa ano, sa park para doon kami mag nagugutom yung bata, kumain kami. Ayan, napakaganda guys. Ayan.
Where's the goose?
Diba?
Yeah, where's the goose?
Hmm.
What is somewhere?
Hi ate!
Hi.
Say hi to my vlog. Hi Lance.
Isn't vlog supposed to be called vid, like, um, like recording?
Uh, yeah. Okay.
Eh?
Update ko kayo guys mamaya. Yeah, bye-bye.
Vlog recording.
Look at that fish.
What? Did you know a where?
Look at those little fish. Imagine like,
Did you know loons can't walk, so they have to always lay on their belly and always hop on the ground?
oh my god, look at this little fishy.
Did you know that? You know why?
Yeah.
Um, I don't. I mean, I already explained. Loons can't walk. They have to stand on.
Ayun guys. Punta na kami dun sa ano. Ayan, walang katao-tao guys kasi ang oras ngayon dito guys is twelve P M Ayan, twelve P M Ayan o, yung ibon na
Land.
Why do you have cobra goose?
lumipad.
Cobra um chicken?
Ayan. Tataas ng ano. Ayan.
Because cobra chickens are aggressive, and they nicknamed it that.
Ayan.
Cool nickname, right? Did you know a swan is more aggressive than a goose? But um, a goose is more aggressive than a dueling swan.
Ayan.
Eh, right?
Pupunta kami dun sa ano guys, sa park para kumain sila ng McDo, McDonald.
I don't know.
Hindi ko na binidyoan guys yung papunta ng ano, bumili ako ng McDonald. Puro karamihan mga Pilipino nandun sa McDonald. Ayan.
How can I stop on the
Yeah. Ito.
No, I
Ayan guys, oh, may ibon dyan guys.
stop.
Ayan yung ibon. Oh, wala na, lumipad.
You know,
Ayan.
you know, um, hummingbird can only
Tara, kunin mo yung pagkain doon nak.
bird that can that can um
Wala, Ryan. Ayan. Magkain-kain lang muna kami guys kasi napagod yung ano. Um, hindi ko pa alam mamaya kung saan naman kayo pupunta yun guys. Sige bye.
extra. Do you think Coca-Cola Better than Pepsi.
Ayan. Ano, diyan ka na lang, Lancy?
Yeah, I don't know.
You think Coca-Cola's better than Pepsi?
Ayan. Let's go.
No.
Sarado mo na.
So you think Pepsi's better than Coca-Cola?
Ayan.
Yeah.
Dito na muna kami guys. Kainin ko muna sila. Tapos mamaya pupunta kami doon sa ano, park naman.
See,
Pagtapos namin dito guys, pupunta kami doon sa gusto nilang maglala, maglalaro sila.
I'm not agree.
Doon sila. Bilis, bilis, bilis.
And I actually
Run.
Ayan.
did you know Coca-Cola actually copied
Dito kami kakain sa gilid doon.
No, who said Coca-Cola they copied Pepsi?
Sa ano, medyo mala- malilim.
Because so the
Yan. Dito guys, sarap naman dito mag-jogging. Yan. Paikot-ikot ka rito guys, napakalawak nito. Ito lang lang sundan mo yung daanan. Kung gusto mo papunta doon, papunta dito, papunta doon. Ang daming ikutan dito guys, kaya napakasarap mag-jogging dito lalo na sa tuwing umaga.
Let's be there.
Kaso
No, we're going there. Remember when we went there and I ate sushi?
Remember when there's
malamig pag sa umaga. Yan. Kaya ngayong winter guys, uh, nilulubos-lubos nila maggala, mag jogging.
This is the exact
Kung saan sila pupunta, nagka-camp sila guys. Sa iba-ibang lugar na forest. Yan, maraming ano rito, doon sila nagka-camp. Eh kami guys, sa Thursday guys, itong darating na Thursday, ay pupunta kami ng
there's sixty-seven trees.
uh, pupunta kami ng tawag na ito, ah uh,
Yeah, there's six, seven trees.
seven.
Why is there a barrel?
uh, pupunta kami ng Calgary.
Yeah, check who's what's inside the barrel.
Yan, para ipasyal naman to kasi ito birthday nito sa birthday nito at saka yung panganay namin.
That's a little dinosaur. I'm not sitting there. That's
Yan.
Ew, my mother's hot.
Ah, uh, six. Ryan, when your birthday?
in three days.
Three days? What date?
Yes. September sixteenth.
Ah, September sixteen.
Yes.
Yung nanay, nanay niya, mama mo, sixteen din?
Yeah.
No, twenty-six.
Yeah.
Yan. Tapos yung kuya niya is twenty-two.
twenty-two.
Kaya pinag-isa na lang namin guys yung birthday nila. Ngayon, sa Thursday, alis kami. Marami silang papasyalan. Ayun guys. Kita-kita kayo sa bago, bago na naman ang mga video yung guys. Ayun, let's go.
Hmm.
Ito yun na guys. Tapos na po kami kumain. Uh, next na pupunta natin ay yung
Yeah. What's your favorite bird, a
mag,
Park.
raven?
magpe-play sila guys. Ayan.
Yeah. What's your favorite bird, the raven?
Hmm?
What's your favorite bird, the raven?
Yeah.
Or is it the swan?
Raven.
It's because they can do a backflip.
Makikita nyo guys.
Huh?
Tingnan mo. Meron papakita sa inyo.
What's your favorite bird in Feta Family?
Ayan.
Their feathers is as black as my hair.
Kung makikita nyo guys, yung mga puno, yan.
Okay, I was racist.
No, oh my god, you're so.
May mga ano pa.
Wait, let me see your eyes.
Buhay na buhay pa sila. Ayan.
Why do you have black thing forming in your eye?
Pero yung iba guys, nagkukulay yellow na.
I mean red tails.
Makikita nyo yung mga nagkukulay yellow. Ayan guys ay uh, yan ang symptoms ng ano
Is it because you're so angry? Yeah, like why is there always um
It's like a sign
na malapit na mag-winter guys.
of you're
that the
Ibig sabihin na, ibig sabihin is uh,
so angry? Is it the sign of you turning into a volcano?
ano bang tawag doon? Fall na ba? Yung magtataglamig na.
<laughs>
Ayan.
you're
Yan ang ano guys. Kaya malapit na sila magtaglagas.
I uh,
Ayan.
they're rolling you down that.
hate
Tataglagas na sila guys. Ayan. Kawawa naman sila.
I hate American glazers, right?
Mga bale ilang buwan na naman silang walang dahon.
Yeah.
At saka pag nakita nyo guys siya, sila, kala mo mga patay na kahoy na.
What? Yeah, but I hate American glazers.
Pero no. Ano sila guys, yung buhay sila, wala lang silang mga dahon kasi
Do you also hate American glazers?
Not that much.
What do you mean they're so annoying?
sobrang lamig, natuyo, uh, naglaglagan sila.
They got they got beaten by a they got beaten by a Asian country in a war that's that's called Vietnam, and America Glazers are like, no, we did not lose to um two countries.
Ayan. Sobrang laki pa rito guys ng lupa ng Canada guys, grabe. Kung uh, ano yun to guys, yung Canada, um, i ano yung ide-developer ito, ide-developer lahat ng ano, lagyan ng mga building.
You know why? America lost to Vietnam and Afghanistan.
Mas maganda to kaysa sa U S A.
And um, so many Asian countries, like um, so many America countries, like so many America Glazers got so mad that yeah,
Yeah. Mas malaki to kaysa sa U S. Napakalaki ng Canada guys. Grabe. Halos puro kalupaan pa guys.
They have anger issues.
Kaya ang karamihan ditong business guys is mga farm.
they're even worse than Philippines Glazers. Am I right, lads?
Yan. Kaya maraming Pilipinong nagtatrabaho sa farm, ng mga farm ng mga
Yeah. No one else is listening, buddy.
Who?
prutas, gulay,
Who's that? Who's
Hmm.
at sa
listening?
No one else is listening, buddy.
farm ng mga baka.
You don't have to say, my life love.
Yan, baka. Yan, karamihan dito. Yan. Shoutout sa mga yung isang vlogger na nasa dito sa Canada sa farm, sa mga sa baka siya nasa nagpapagatas.
Those two, right? No, no.
Ayan.
Yeah.
Uh, ayo guys.
My school is now full of driving in my car like that.
Update ko kayo pag nasa ano kami. Bye.
My last,
Ayan, let's go guys. Tapos na sila kumain. Yan. Medyo happy sila ang dalawa. Ayan. Yan.
my last, last
Hmm.
before I
Pupunta naman tayo dun sa gusto nilang puntahan sa Orange Park. Yeah. Hmm.
alien. I was about to like what?
Successful na. Uh, pagdating sa bahay, maglinis ako ng ano, sasakyan guys para pagpunta namin sa sa Thursday, malinis man lang yung ano.
So you, so you're not, so you're not able. But so that.
Maganda buka ano guys, pagpunta namin doon yung biyahe, papakita ko sa inyo. Gusto ko sana mag-live guys, kaso Itatry ko pag nag-live kami guys. Yan. Uh, mag-ano ko, mag-live ako ng isang oras. Yan, para makita nyo na ano. Ayun guys, bye-bye at uh, update ko kayo mamaya. Ayan guys, ang kararating lang namin dito sa tinatawag na Orange Park. Ayan guys, papakita ko sa inyo ang Orange Park na sinasabi nila. Ayan. Ayan. Ang daming mga bata na po ano, naglalaro. Kasi alam mo na pag ganito. Ayan guys, ah, ang dami na naglalaglagan ng mga dahon, naglalagas na yung mga puno. Ayan. Ayan guys. Video na lang natin sila guys pag naglalaro yung dalawa. Okay guys. Ayan. Hindi natin pwede guys i-video natin guys yung ibang bata kasi dito guys sa Canada bawal mag-video rito. Bali ito lang dalawang bata na anak natin. Alam mo kasi yung mga tao dito guys ang masiselan. Ayan. Ayan. Spider-Man, Spider. Ayan. Ayan guys. At ako naman guys, habang nagbabantay, ay magduduyan-duyan tayo guys. <laughs> Ayan. Ayan. Maganda rito guys yung ano kasi nila, ayan no. Akala mo hindi hindi guys ano yan, hindi damo ah. Ano po yan, yung ano, yung parang carpet na itsura ng damo lang. Ayan. Duyan-duyan din tayo guys pag may time, habang nakabantay. Ano tayo ngayon, ngayon guys is uh, babysitter. Ayan, babysitter tayo. Habang summer, eh, lubos-lubosin natin ang gusto nila. Kasi pagdating ng winter guys, hindi na nila magagawa tong maggagala. Hanggang ang mangyayari niyan guys, uh, school, bahay lang sila. Kasi siyempre, winter na eh. Malamig sa labas. Yan. Ganun na lang. Uh, at magkaano sila sa ano, sa um, tawag nito, sa tablet, magbababad sila. Yan lang guys. Yan. Update to kayo pag nakauwi na kami guys. Bye-bye! Ayo guys, nakauwi na kami. Tapos na lahat. Yan. Ito na sila. Oh, bubukas na. Ayan. Hanggang dito na lang guys ang aming video. Maraming maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Say hi! Bye!
Hi.